O ngayon, nakita na ninyo na ang aming linoleum ay tinapos na. Mga anak apo, di ba nag-promise ako sa inyo na magkita tayo ngayon na week? O ngayon, nakita na ninyo na ang aming linoleum ay tinapos na. Yan, sa kusina yan, mga anak apo. Tingnan mo, <laughs> hindi pa rin nabuo kasi dinagdagan lang namin ng 2 metro pero hindi pa rin kasya. Pero okay na lang yun kasi wala na talaga yung mga napunit. Kaya salamat sa ating Panginoon, mga anak apo, na talagang tinutulungan talaga tayo niya sa araw-araw. Kaya dito makita mo, ito na yung sala namin. Ang sala namin, ito yung sabi ko sa inyo, maraming mga <laughs> gamit pero inayos namin. Kaya makita ninyo, ito dekorasyon lang yan. Dito ito ng sala namin. Dito na maliit lang to mga anak apo. Kaya makita ninyo yung mga gamit, maraming gamit kasi. Kaya lalong sumikip kami. Pero salamat sa Panginoon na naayos din namin. Kaya tingnan ninyo mga anak apo, na tayo ay patuloy lang na sumunod sa ating Panginoon para gabayan tayo sa ating mga paggawa sa araw-araw natin na pamumuhay. Kaya mga anak apo, shout out ulit sa inyo na bigyan kayo rin ng Panginoon ng biyaya na siya mismo ang biyaya na patuloy kayo niyang gabayan at pagpalain nawa. Kaya salamat sa inyo rin na patuloy kayo na sumunod sa akin na mga viewers ko at saka mga subscriber. Salamat sa iyo. Amen. Bye-bye!